Ito yung kontraktor, oh. Ayan. Yung kontraktor. Tibay. Ah. Mukhang dike. Kapal ng mukha mo. Hindi ka na nahiya. Mas makapal pa sa flood control project. Ba? Mas matibay pa yung pagmumukha mo sa flood control project. Ngayon, baha na naman sa Pilipinas. Samantala ikaw nagpapakasasa. Ayan, no? Grabe yan. Uy, mahiya ka naman. Ba? Atay ka diha. Ba lumalangoy sa tubig baha? Ikaw, lumalangoy sa pera. Hindi uso ang barya. Oh, ayan. Magkutsara ka. Baka mapanis.